Sige, kunin mo na.
Kunin niyo po, kunin niyo na. Yun. Wala na yung bato bro, kinuha na.
Kinuha na po yung bato.
Lakas ko bro. Salamat, salamat kaibigan.
Ah, grabe bro. Ang lakas natin bro. So bro,
So ayan mga ka-explore, magandang
So isang mapagpalang hapon sa lahat yan.
kurata. Isang magandang araw po.
Ngayon po,
So ngayon, dala na namin yung batong umaapoy.
tayo sa adventure
So hindi na siya umaapoy dahil isang buwan na ito mula nung bumagsak. So dadalhin namin ito kina kaibigang Rako. So kasama ko ngayon si Makiting.
Kaibigan ako.
Oh, kami lang dalawa dahil si Sarge ay may lakad.
Si Duri at saka si Rako dito. General Duri dito. So, na po is
So sana ligtas tayo ngayong araw, no? <laughs> Sa pagdadala nitong bato.
Duri.
Ito mga ka-explore.
So, tawagan po natin yung kaibigan po natin, si Duri at saka si Rako.
Ordinaryong bato lang talaga siya kung tingnan.
Ngayon dito. May lakad pa. At siguro din ay pagod din dahil po sa kagabi ay nanghuli po sila ng mga isda doon po sa dagat. No? So ngayon mga friends, patuloy tayo. At bago
So medyo maila pa talaga sila kaibigang Rako ngayon.
pala kay Ma'am Marjola kay
Kaibigang Dore at General Saguri. Si
Lola Mabutil, shout out
kaibigang ano pala, Dore ay isa sa mga sundalo.
Lisa
So siya yung pinakamalakas doon.
ng lahat.
So, at si Saguri, siya ay isang general. Kasi si Saguri, ano kasi siya, nandun na sa kanya yung matalino din siya, matapang.
Si Ma'am
So, kaya siya yung pinuno ng mga sundalo. At si kaibigang Rako yung kanilang hari.
thank you mga kaibigan sa ating lahat. So, pangalawa tayo medyo marami tayong ano, na nakalimutan shout out mga ka-idol.
So, sana po samahan kami. Samahan niyo kami dito ni Bro Dukyo mga kabunix sa pagsahuli sa batong nag-aapoy. So, sana ay walang mangyaring masama sa amin dito is mag-ingat pa rin tayo mga kabunix.
Yung bato mga ka-explore, wala na talaga. Hindi na siya mainit. Pero nung bumagsak ito, umaapoy talaga siya.
Kailangan po natin bro na mas ano ba, malayo natin yung kasahuli, baka masundan tayo.
Kaya nga. Mukhang wala namang panganib sa paligid, no?
Parang wala yata bro. Parang wala yata dito bro.
Kaibigang Rako, Kaibigang Sagure,
Kaibigan Dory.
Kaibigang Dore. Ito na po yung bato na hinahanap niyo po. Bro, tago bro. May kalabang alien doon.
Hindi kenapa? Parang alien bro.
Lumiko sila sa kanan. Magtago muna tayo, padadaanin muna natin. Nandun sila, lumiko sila doon. Hindi makita dito dahil may maraming kawayan.
Ano lang tayo bro. Kailangan natin hindi nila makita yung bato.
Parang ano din yun, baka hinahanap din nila itong bato. Di kaya nag-aagawan sila sa batong, baka gustong agawin din ng kalabang alien itong bato na to.
Siguro baka nagagawan sila bro. Yun siguro yung ginagano nila. Nag-aawayan.
Doon kanina yung alien, so di na makita dito kasi maraming kawayan at mas mabuti na rin yun para nakatago tayo.
Yun, tago muna tayo dito. Kasi may kalaban alien po.
Mukhang malayo na sila. Hindi ko na nararamdaman bro.
Tara.
Sige. So patuloy kami.
Ano lang tayo.
Wala na yung mga kalabang alien.
So may hawak pala akong gold bar.
Ano bro?
Gold bar.
Bigyan po yan. Ako.
Yaman tayo ni.
Saan kaya yung mas mahal? Itong bulalakaw o itong ginto?
Ayun ang mahal. Yun ang mahal. Yung bulalakaw.
Mas mahal to do. Billion daw yung halaga nito.
Yun.
Pero
So bro, tingin ayun, yung ano bro, yung bulalakaw, tinitingnan ko sa ano ba, research ako.
oh,
Research bro. Para din ano, parang bato din.
parang ordinaryong bato.
Ordinaryong bato ba?
Kagaya nito.
Pero may mga pagsusuri silang ginagawa dyan bro, na kung totoo ba talagang bulalakaw yan.
Oo. Oo.
May mga inikiskis, may mga, basta may ginagawa sila dyan.
Biyabiyak ang bato.
Parang kung sa ano pa, parang i-laboratory ba o ganun. Basta susuriin yung bato kung totoong bulalakaw. So tara, wala na yung kalabang alien. Kaibigang Rako. Kaibigang Rako.
Kaibigan Gore,
General.
nandito na po yung hinahanap nyo. Ano, sa uli po namin.
Ibang klaseng insekto to, pumapasok sa mata. Tahimik ngayon bro. Magpapakita kaya sila ngayon.
Baka naghahanap sila bro sa bulalakaw, yung bato. Hindi na alam na nakuha na pala natin.
Kaibigang Rako.
Paano
Ha? Dito?
tingnan natin mga buto. So, yung ano ba? Hindi ba siya masyado
Diyan tayo, sige. Makakadaan ba tayo dyan?
Parang
Nandyan kaya sila?
madamo, sukal.
Try lang natin. Tara.
Ito pa ay daan.
Ha?
Sila pala.
Tingnan natin. Kasi sila kaibigan kasi doon sila nagpapakita sa masukal yung parang hindi ano ng tao.
Wala ba akong boots bro? Ito naman bro.
Kaibigan. Kaibigan Rako.
Parang may daan dyan bro. Kaso lang ba wala akong botas bro.
Bro, parang nandito nga sila bro. Parang nandito nga. Nandito sila. Nandito sila. Lagay na lang natin yung camera bro. Kaibigang Rako. Kaibigang Dore. Kaibigan.
Kaibigan Dore, Rako, General. So, nandito na kami. Nandito nga bro. Parang nagmamasid lang siya bro.
Kaibigan. Bro, nandito sila bro.
Nandito na sa paligid bro.
Hinahanap nila yung bato. Sige, handa yung bato, bro.
Eh, pwede.
Ha? Ano natin yung bato, bro? Kaibigan, ito na po yung bato na hinahanap niyo po. Yan po. Antayin lang natin, bro. Andiyan na sila sa paligid. Ayan na po. Ayan.
Teka bro.
Mabuti at nandyan ka na, kaibigan.
Sabi ko.
Ayan, si kaibigang Rako. Ayan, kaibigang Dory. General Saguri. Ayan na po yung bato na sinasabi niyo po. Ayan na po. Nandyan na sa inyong harapan. Na. Walang anuman po. Yan. Opo, opo. Yan talaga daw yung bato, bro.
Yan talaga yung hinahanap bro.
Sige.
Sige, kunin mo na.
Kunin niyo po, kunin niyo na. Yan. Wala na yung bato, bro. Kinuha na.
Kinuha na po yung bato. Yung bato na nag-aapoy po. Sinuli namin po. Bigla na nawala.
So, matatalo na po yung kalabang alien na kaibigan. Ay, wala na daw, bro. Wala nang laban yung kalabang alien. Napakalakas na nila, naibalik na yung kapangyarihan nila dati. Ano po? Bro. Mabasbasan daw nila tayo, bro.
Basbasan?
Oo. Upo kami diyan sa harap. Sige po, sige po. Pero alis kayo, hindi kayo magpakita. Babasbasa lang daw tayo, bro. Diyan sa harap.
Hindi sila magpakita bro.
Hindi magpakita.
Sige po, handa na po kami, kaibigan. Lakas po, bro. Salamat, salamat, kaibigan.
Ah, grabe bro. Ang lakas natin bro.
Ito bro. Salamat, salamat po. Ano pong sabi nyo? Pwede na kaming makipaglaban sa alien?
Ganun ba bro? Sobrang lakas na namin mga kadol. Business namin.
Pwede na daw tayo makipaglaban sa alien, bro. Matatalo daw natin yung alien. Lah. Ano po ba yun? Kapangyarihan po ba yung binasbas nyo, kaibigan? Kapangyarihan daw, bro.
Doon galing sa bato yun bro.
Sige, sige. Sige. So, tutulong kami sa inyo para matalo lahat ng kalabang alien po.
Labang yun.
Sige, kaibigan. Saan? Saan? Doon? Ah, sa Hilaga. Doon na direksyon, marami. Punta tayo doon, bro.
Tara po. Walang ano po.
May mga kalaban daw doon alien.
Walang atasa po bro.
Sige, sige. Sige, kaibigan, papunta na po kami. Sige.
So mga kadol, pupunta po kami doon para tumutulong sa kaibigan namin Buri at saka
So, papunta kami doon para labanan yung mga masamang alien.
kasi pwede natin po tayong paglaban po sa mga kalaban namin.
So, abangan yung mga ka-explore, medyo malayo pa yun. So, abangan nyo po yung pagdating namin doon mamaya.
Papunta na kami.